Hello mga mare! Nagpabili ako ng soft drinks dyan kay Mister. Wala na kasi kaming Mountain Dew. Pinasabay ko na din yung Red Horse para may stock na din tayo. Minsan kasi sa binibila namin nawawala ng stock ng Red Horse. Kaya ayan, nagpabili na din ako ng marami-rami. Ayoko din kasi nang nawawalan ng stock kasi pag may mga bumibili, nahiya ako na walang maiabot. Kaya nag-stock na din ako ng madami. Yan na binababa na niya. Sa part na yan, mga mare, kaya ganyan yan kasi ano niya yan, first in, first out na yan. Kaya binukod muna niya yung mga bago niyang binili. Kasi meron pa naman mga inabutan yan dito eh. Ayan, kaya i-remove, return muna niya yan lahat. Kasi may mga expiration din yung mga alak tsaka soft drinks. Kaya kailangan din i-first in, first out niya para kung if ever man na hindi mabili yung bawat items, eh ma-monitor namin yung expiration. Kaya lagi siya nag-first in, first out dyan. At sa kahit anong mga paninda ko mare, lagi ako nag-first in, first out. Kasi syempre para ma-monitor ko din yung mga near expiry ko para mabilis ko siyang ma-move out. Kaya halos lahat ng paninda ko, may stock man ako o wala at naabutan ng mga bagong dating na paninda, na first in, first out talaga ako.
At yun lang mga mare. Thank you for watching.